Magandang magandang gabi. Dito ulit kami magpapakain sa aking apo. Ay, kita na pala ang bra ko. Pakainin ko na siya. Ano oras na ba? Alas 6 na. Madilim na kasi dahil sa maulan. Kaya madilim. Ito. Pinapakain ko na ito. Tapos, maya-maya, pag gusto na matulog, matutulog na to. Minsan, kagabi, anong oras na to natulog eh. Kaya ayaw kong, sa hapon na ayaw kong pakainin, painumin ng matamis to. Kasi, nagiging hyper. Na, pag matamis. Nagiging hyper si ate. Na, pag nakain ng matamis. <clears throat> Ito yung ano niya, gamot. Ito, tuwing gabi, pinapainom namin para sa kanya. Hindi siya sumpungin. Na, ano ate, ah. Para hindi ka sinusumpong ng grabe. Sinusumpong naman to, pero alam na namin kung sinusumpong kasi nanglalamig. Nanlalamig ang mga, yan, mga palad niya. Hmm? Ay, akala ko ano eh. Pero pinutulan kita kanina, mahaba pa din. Natakot kasi ako, baka mamaya madala ang laman eh. Baka maano eh, susunod na lang na pagputol ko sa iyo. Natakot kasi ako dahil madilim. Baka madala ang laman eh. Wawa naman ang dalaga. Ha? Kung masama ang laman. Na? Parang inaantok ka na eh. Maaga tong nagising kanina eh. Hindi naman natulog. <laughs> Hindi naman siya natulog ng ano. Katulad ng nakaraang araw na alas 4, alas 5 nagising na. Kaya maaga kong pinakain, siguro 5:30 yun. Aba, mga alas 6 tulog na. Tulog, alas 6 na umaga. Katapos niyang mag-almusal, natulog siya. Nagising alas 9 na. Haba ng Tinulog niya. Na, ang haba na tinulog ng bata. May lamok. May lamok, bebe. May lamok eh. Kinakagat ang binti ko. Hindi pwedeng makagat tayo. Na. Ay, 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 ay. Bakit nilalabas ang dila? Ah? Bakit nilalabas ang dila? Ah? Hmm? Bakit nilalabas ang dila? O, tingnan mo. Malapot kasi yung pagkain niya. Pag malapot ang kinakain niya, dumidikit sa gilagid niya. Malalim kasi yung gilagid niya sa malalim. Kaya doon na i-stuck yung kinakain niya pag malapot. Kaya medyo dapat malabnaw-labnaw. Opo. Para diretso na sa lalamunan niya. Pag malapot kasi, napupunta pa sa gilagid niya. Kung medyo malabnaw, basa, diretso niya na sa lunok. Kaya, tubigan mo para hindi malapot. Masyadong malapot kasi. Kaya lang may ano siya na naglalaro na pinapalubo niya. Kaya yung salamin ko, puro tilansik yan ang pagkain niya. <clears throat> Ay, parang gusto ko yatang maaga matulog, ah, ate. Parang gusto yata ni mama maaga matulog. Sasabay sa iyo.
Ay. <laughs> Hmm? Ayaw ko makipagtawanan sa'yo. Baka puyatin mo ako. Hmm. Hmm? Napunta na naman sa salamin ko yung kinakain mo eh. Pag medyo kasi laki ng butil ng mais, hindi niya na nilulunok yan. Tutulak ng dila niya. Hindi niya kayang <laughs> lunukin. Opo. Na. Hmm? Huwag nang tumawa. Huwag tumawa. Ayaw ko makipagtawanan sa iyo. Pag natawa ka, eh, ganitong mga oras, hindi ka na nagpapatulog. Na. Eh.
Ayan sa gilagid. <laughs> Ayan sa gilagid naka-stuck. Inom ka na muna. Inom ng tubig. Sana itong vlog namin, tuwing manonood kayo, tapusin nyo, lalo na sa gabi. Tapusin nyo ang aking vlog. Kasi nainom siya ng gamot para alam nyo kung paano ko siya painumin ng gamot. Tuwing gabi yan, iniinom na ng gamot. Sa gabi lang iniinom yan. <clears throat> Na, ha? Sa gabi lang iniinom ang gamot. Ha? Opo. Sa gabi lang iniinom. Uso. <laughs> Bukas kain ka ng saging, ha? Yung latundan, durugin ni Mama. Na? Bukas ng umaga. Na? Bukas ng umaga. <clears throat> Kaya baka naman. Baka naman. Ay, ay. Sino ang gusto mag-sponsor? Ano? Sponsor dyan, no? Nang kailangan niya. Wheelchair ang kailangan niya. Yung para sa ano talaga nito, hindi yung wheelchair na ordinaryo. Pang cerebral palsy kasi ang ano, wheelchair niya. Nagkambas na kasi ako, hindi ko kayang bilhin. Kasi ako ay walang trabaho. Malaki ang budget doon. Pag bibili ka ng wheelchair na para sa kanya, malaki ang budget. <clears throat> Dalawang tabletas lang kasi maliit ang iniinom niya. Dalawang tabletas ang iniinom niya sa gabi. Kailangan <laughs> sentro sa lalamunan niya. Minsan nakadikit sa dila niya o kaya sa ngalangala. <laughs> Para pag lunok niya, diretso na. Na. Lunok na ay. Natunaw na. Natunaw na sa dila. Natunaw na sa dila. Nakabuga na sa salamin ko. Na. Ah, sa salamin ko na. Na. Teka. Hindi kasi talaga siya. Kailangan may ano talaga ang liig niya, ang batok niya. Ay, kasi hindi siya <clears throat> nakakaupo ng <laughs> Pag wala siyang ano sa likod, sa leeg niya, eh, baluktot na hanggang puwitan na ang ano niya, ang ulo niya. Kaya kailangan may ano to eh. Na. Bye-bye. Bye-bye po. Oo, doon. Oo, yan. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Bye-bye po. Ayun ang camera, oh. Bye-bye po.
<coughs> Ayun. Lakas ng dighay. Isa pa. Isa pa. Mayroon pa ba? Mayroon pa ba? Mayroon pa bang isang dighay? Ayun na, isa pa, isa pa. Isang big dighay. Isa lang narinig ko eh. Dapat dalawa yun, di ba? Oh, tama na ang bukang bibig. Oh, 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 oh. Tama na, tama na. Ang laki ng bibig na eh. Oh, nahirapan ka na naman magbawi ng sara. <laughs> Isa pang, isa pang dighay, ha? Dighay ka pa isa. Isa pang dighay. Dali, isa pang dighay. Dali, isa pang dighay. Yan ang dighay mo pa. Wala na? Wala na? Sabi na, bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you po for watching me. Bye-bye. Oh, laki ng bibig. Oh, nandun na. Oh, kitang-kita. Oh. Kailangan talaga may ano, ang wheelchair nito eh. May yung para sa kanya talaga. Kaya kung sino po ang pwede mag-sponsor, baka naman. Thank you. <laughs> Ayaw mag-ano, nagluloko na itong cellphone namin.